At yan ay ating mababasa sa Kawikaan twenty-four disisiyete. Basahin natin ah. Huwag kang magalak pagka ang iyong kaaway ay nabubuwal, at huwag matuwa ang iyong puso pagka siya'y nabubuwal. Baka makita ng Panginoon at ipagdamdam ng loob siya, at kanyang ihiwalay ang puot niya sa kanya.
Ay, oo nga po pala, Ate Macy. Yung sinabi rin po sa Biblia, ibigin ang kaaway, di ba?
Oo, at yan naman ay ating mababasa sa Mateo singko kuwarenta y kuwatro. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo'y nagsisiusig.
Ikaw kasi! Ako na naman!
O sige, tama na yan mga kids. Sa susunod, wag na kayo makikipag-away ah, at wag kayong matutuwa pagka may nangyayaring masama, lalo na sa inyong mga kaaway. Masama yon. Okay?
Oo nga po, Ate Macy. Salamat, hindi na kami makikipag-away.
Oo nga po, hindi na po namin uulitin yon kasi po masama.
Siya nga po pala, Ate Macy, may assignment kami bukas. Kailangan namin gawin. Ay, oo nga po pala, ate. Kapag hindi namin nagawa yung assignment namin, lagot kami kay teacher.
O sige, uwi na kayo. Baka hinahanap na rin kayo sa mga bahay niyo. Ingat kayo ah.
Ah, sige po.
Sige, good luck.
Ilang taon si Abraham nang tuliin ang laman ng kanyang balat ng masama? A. Isang daan at dalawang taon. B. Siyamnapu't siyam na taon. C. Walumput siyam na taon. O D. Pitumput siyam na taon. Abangan mamaya ang kasagutan sa pagbabalik ng K N C Show. Tutok lang!
Ilang taon si Abraham nang tuliin ang laman ng kanyang balat ng masama? A. Isang daan at dalawang taon. B. Siyamnapu't siyam na taon. C. Walumput siyam na taon. O D. Pitumput siyam na taon. Ang tamang kasagutan ay B. Siyamnapu't siyam na taon. At yan ay mababasa natin sa Henesis labing-siyete twenty-four. At si Abraham ay may siyamnapu't siyam na taon nang tuliin ang laman ng kanyang balat ng masama. O mga bata, ugaliing manood ng K N C Show at sa marami pang K N C Bible Trivia.